Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Taong 2019 at 2020 ay si Giannis Antetokounmpo mula sa bansang Greece ang nag-uwi ng NBA Regular Season MVP. Taong 2021 at 2022 naman ay si Nikola Jokic mula sa bansang Serbia ang nag-uwi nito. 2023 naman nang makuha ni Joel Embiid na pinanganak sa Cameroon, Africa ang nanalo ng award. 2024 nang muling mag-MVP si Nikola Jokic at 2025 naman ay si Shai Gilgeous-Alexander mula sa bansang Canada ang nanalo ng MVP. Medyo matagal na din nga na ang mga finalists ay lahat mga player na hindi pinanganak sa Amerika pag-usapang MVP. Sa bagong listahan naman ng ESPN ng top 100 best players sa NBA ngayon, ang top 5 ay si Victor Wembanyama ng France, Giannis Antetokounmpo ng Greece, Luka Doncic ng Slovenia, Shai Gilgeous-Alexander ng Canada at Nikola Jokic ng Serbia. Again, walang Amerikano dyan. 60s hanggang late 2010s ay maliwanag na mga Amerikano ang mga pinakamagaling na players sa NBA. Mapa Bill Russell man yan, Wilt Chamberlain, Kareem Abdul-Jabbar, Oscar Robertson, Julius Erving, Magic Johnson, Larry Bird, Michael Jordan, Shaquille O'Neal, Kobe Bryant, LeBron James, Steph Curry o kung sino pa man. Subalit ngayon ay kahit nga sa top 5 ay hindi mo na maaninag ang mga Amerikano at hindi na din sila manalo ng regular season MVP. Ang mga most hype players nga ng Amerika lately ay sila Zion Williamson, Lonzo Ball, Ja Morant at LaMelo Ball at malayo nga ito sa top 10, mga kaibigan. Ang kumakatok ngayon sa pintuan ng top 5 na Amerikano ay si Anthony Edwards na pang-anim sa listahan ng ESPN at si Jalen Brunson na pang-10. Subalit ilang players na nagpapakita ng potensyal na maging top 5 player sa NBA ay si Jayson Tatum bago ito tamaan ng injury, si Paolo Banchero ng Orlando Magic at Cade Cunningham ng Detroit Pistons. Projected ng madami na kapag tapos na ang prime nila Nikola Jokic at Giannis Antetokounmpo ay si Victor Wembanyama naman ang kikilalanin na best in the world. Well, totoo naman na may potensyal siya dito. Subalit madami pa nga siyang kailangan patunayan. Una ay kailangan niya munang maiwasan ang mga injuries at makapasok sa playoffs. Si Wemby nga yung tipo na may kakayahan na manalo ng scoring title, MVP at Defensive Player of the Year award sa isang season. Kaya naman sa palagay nga ng iba ay aabot pa ng hanggang 2030 kung saan walang Amerikano o at least American born na mananalo ng regular season MVP sa NBA. At kapag nangyari ito ay maaalala nga natin ang 2020s era bilang ang European o international takeover sa NBA. Dahil mahigit isang dekada nga yan kung sakali na straight MVP sila, mga kaibigan. At perfect icing on the cake nga kung sakali ay kung makuha pa ng ibang bansa ang gintong medalya sa 2028 Olympics na gagawin sa Amerika. Kayo ba, mga kaibigan, sino ba sa palagay nyo ang susunod na Amerikanong MVP?